Haha. Magandang umaga. Maingay. May nagagawa kasi dito ng tubo. So, bali, ngayong araw day off at yan. Nakakaisang linggo na siya dito. So, yan. Isang linggo na siya dito sa Finland. So, yan. Siyempre, ngayon malamig na. Palamig na ng palamig. Diba?
Sobrang lamig na.
Oh, sobrang lamig na daw.
Para sa akin, ha?
<laughs> Pero wala pa yan.
<laughs>
Ngayong araw medyo marami tayong gagawin, marami kaming gagawin.
Wala pa raw to.
Wala akong pasok. Kunin namin yung susi kasi isa lang yung susi ko sa apartment. Kukuhanin namin. Tapos mamimili mga konting gamit, konting kailangan sa bahay. Musok na yung bibig ko.
Tingin? Wala naman.
Meron. Ayun. Kaya
Yung ilong ko yung sipon ko naninigas na.
<laughs> tumutulo na yung sipon. Ngayon yung flu season kasi medyo lalo para sa mga bata, mga nagkakasakit yung mga bata.
Ay, oo nga, no.
Ayun. Kunin namin yung susi muna sa apartment kasi isa lang yung susi namin sa apartment. Ginigising ko pa siya pag uwi na ako ng gabi para lang buksan niya yung pintuan. So, para hindi ko na rin siya i-istorbohin sa gabi pag natutulog siya. Ayun. Kunin namin yung susi. So, ayun. Balikan namin kayo pagka sakay na kami ng tram. Ano yun naman yung lugar? Diba? Oh.
Ito.
Ang ganda, no?
Ha?
Ang ganda. Ay!
Ito, yung bulaklak ko.
Oo nga eh. May bulaklak. <laughs>
Yung bulaklak. <laughs> Yung bulaklak.
Pero ibang bulaklak yung gusto ko eh. <laughs> Ayun. Lakad lang kami. Tapos, medyo malamig talaga.
Lakad lang kami kahit malamig.
Oo. Kasi kung meron naman kaming sasakyan dapat na bus, hindi na kami maglalakad na malayo, pero matagal pa. Kaya pinili ko na lang sumakay dun sa kanina.
Bilis lakad.
Oo, kahit maglakad kami, okay lang kasi malamig naman. Yun nga lang. <laughs> Lumakad ka na lang. So, yun. Grabe. Lamig.
Malamig, malamig, malamig. Medyo
Akala ko makahiya yung
naaamoy siya. Anong makahiya? Walang makahiya dito.
<laughs> Ano kaya lang
<laughs> Akala niya daw, baka raw may makahiya dito.
Akala ko makahiya, eh, kaya ginagalaw ko.
Oo, akala niya may makahiya. Eh, wala namang makahiya dito. Taga-bundok kasi yung kasama ko.
<laughs> Kaya bababa lang siya.
<laughs> Yun. So, yun. Balikan namin kayo ulit pag nakuha na namin yung susi. Okay, so yun. Andito na kami.
Ayun, nandun siya.
As in, malamig na talaga. Ramdam mo na siya sa kamay. Lalo siya, mas ramdam na ramdam niya yung lamig kasi, yun nga, positive 8 yung temperature. Maaraw, maganda yung panahon. Maganda yung panahon ngayon.
Maganda rin yung lamig.
Kaya masarap maglakad-lakad, masarap mamasyal. Buti nga hindi umuulan. Kaya mas maganda. So yun. Kunin namin yung susi. Yun nga, para hindi ko na siya gigisingin ng gigisingin. Pag gabi. Hindi ko na siya gigisingin para at least hindi na siya may istorbo sa pagtulog niya. Ayun, nakasakay na kami ng bus. Uwi muna kami sa bahay. Uwi muna kami sa bahay kasi sumasakit yung tiyan ko. Nagjojoy ako kaya uwi muna kami ng bahay. Pero okay na, nakuha na namin yung susi. Para meron na kaming tig-isang susi and hindi ko na siya i-istorbohin pag natutulog siya sa gabi. Pag uwi ako ng late. Para yun, tuloy-tuloy na yung tulog niya. Uwi muna kami ng bahay, sakit ng tiyan ko eh.
The next day.
Yeah. Oo, yun. What's up sa inyo mga pamangkin? Kamusta? At yun. Ito, halos 1 week na siya pala dito mahigit. Going 2 weeks pero hindi pa rin siya natatawagan. Pero okay lang. Still nag-aantay pa lang kami. Nag-aantay pa rin kami dun sa TE, kumbaga TE na school,
Service.
yung parang service, social service ng Finland. So yun, naantay lang namin yung tawag nun and then yun nga, sana makapag-start na rin siya makapag Finnish language. Pero yung ginagawa niya mostly, pag siya lang yung nasa bahay, nagsisimula na siyang mag-aral-aral. Konti-konti. Pakonti-konti, nanonood ng YouTube, ganyan. Nanonood-nood na siya. So, ha?
Yes, ano ito?
So, kamusta naman yung pag-Finnish language mo?
Ah, ano?
Ha?
Okay lang.
Oh, ayan.
Ako, tumutulis ko.
<laughs> Tumutulo na yung sipon niya kasi nga. <laughs> Ayan. Ayan. So, kung nakikita niyo, magpapagutom lang po yan. <laughs> Oh.
Ano to? Hindi ko abot yung iksi eh.
Hindi maigsi. Maigsi yung bias mo eh. <laughs> Ay, hindi ayos yung paa, oh.
Ito lang daw. Ayos naman eh. Oh.
Ayan, oh. Ayan. Ayan. So, ayan. Kung makikita niyo, nagpapagutom lang po siya.
Oh, tapos?
Ayan, ganyan. Tapos mamaya mga dalawang kaldero na yung makakain.
Nakakalit ba ng tiyan to?
<laughs> Pampalit pala ng tiyan niya hinahanap niya. Siyempre, hindi agad-agad yun. Ano yun? Pag ginanyan mo lang, agad-agad. Diba? Siyempre, hindi yun.
Dapat ba yun?
So, yun. <laughs> Nagsisimula na siya mag-Finnish language sa sarili niya. Self-study. Pero, yun nga, at least kahit papaano yun.
Ikaw nga di buhatin mo yung sarili mo dito.
<laughs> Ayan, nakita niyo may gym dito. Ayan, dito yung gym. Meron ditong outdoor gym. Libre to para sa lahat. Nakita niyo naman, napakalinis ng outdoor gym. Walang kalat, pero yung kalat eh, dumi, yung mga dahon-dahon lang eh, which is normal yan kasi nga autumn na, talagang naglalag dahon-dahon.
Talagas na.
So, ayun. Ayan, nakita niyo si madam. <laughs>
Lalo papagutom lang po.
Nagpapagutom lang po. Maaraw siya, maaraw pero
Still, tumakatulo na sipon yung lamig.
ayun, maaraw siya pero malamig na. As in, sobrang, hindi pa siya sobrang lamig pero malamig na siya. Nasa positive 2, positive 1 na yata yung temperature ngayon. Kaya, ay, Siguro unti-unti lalabas na yan. Lalo, magne-negative na yan. Pag nag-negative na lalo yan eh. Yun. Gusto-gusto ko din dito sa lugar na to talaga eh. Kasi nga, napakaganda ng lugar dito. So, ayan. Lakad-lakad lang tayo. Para at least eh, ma-share namin sa inyo, ma-share ko sa inyo yung view, yung ganda dito sa lugar na to. Kung inyong makikita eh. Ayan. Ayan yung lugar. Napakaganda talaga ng lugar dito sa Finland. Hindi hindi ako magsasawang sabihin at paulit-ulitin na ang lugar, ang salitang maganda dito. Ayan. Napakalinaw din ng tubig. Malinaw ang tubig. Yun. For sure, eh, malamig yung tubig na yan. Kaya <laughs> hindi na tayo pwedeng maligo. Ha?
10:30 nga, may pasok ko.
Oo. So, yun. May pasok pa kasi ako kaya naglakad-lakad lang naman kami para at least eh maisama namin kayo. So, yun. Siguro, next time, next vlog, isi-share namin sa inyo kung paano siya nakapunta dito or paano yung ginawa namin process. Paano yung ginawa namin pag-upload at kung gaano kabilis. Yung gaano kabilis lang yung pag-approve ng visa niya, no? So, yun. Siguro hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat sa inyo. Muli. Lagi niyong tatandaan, lagi lang natin piliin maging masaya. <laughs> Siyempre, masayang masaya tayo ngayon na walang tinatamaan tao. Peace.
Huwag sa ilalim. Huwag ako naman.
Oh, bakit ka? Umayos ka! Ayan! Umayos ka! Ba't tumawa?
Ano, kasi hindi.
Okay lang ba? Bakit tumawa?
Siyempre natatawa ko sa mukha mo eh.
Malapit na titingin sa
Ha?
Grabe yata.
Parang naiihi na ako.
Umayos ka nga! Huwag ka nang tumingin sa akin kung bakit.
Gusto ko kaya.
Tatawa ka lang ng tatawa. Lakad lang, wala ka lang seryoso. Nakailang take pa tayo, magagalit si Direk sa atin eh.
Oh, bakit lagay mo rin yung mga clip na natatawa ko sa mukha mo, tangi. Mas nakakakilig yun kaysa yung seryoso. Eh, yun talaga yung ano ko, natatawa ko sa mukha mo, gagawin.
Ano yun? Ano yun?
Sabi ko, ilagay mo yun.
Alam niyo ba yung video na yun? Nakailang take yun kasi tawa siya ng tawa. Hindi siya tawa ng tawa. Actually, kinikilig pala siya.
Kaya ko na.
Kinikilig-kilig pala siya. Yun pala yung sabi niya sa akin. So, ayun.
Siyempre nakakatawa yung mukha mo.
Hindi ko alam kung nakatatawa siya sa mukha ko o kinikilig siya eh.